Wala pang advice si Sir Edward. Baka mag-L C two pa rin daw kayo. Okay, sa Thailand kayo gusto niyo.
Vietnam, pre, Vietnam. Vietnam.
Vietnam.
Give it to me like.
Whew. So ayun na nga guys. Kung makikita nyo, pawisan na ako kasi tumakbo ako pabalik dun sa seven eleven. Naiwan ko kasi yung folder ko, ayun oh.
Aircon naman eh, nga maganda aircon eh.
Hindi ko naman alam kung kailangan talaga to, pero binalikan ko pa rin kasi hindi pa naman kami aalis. Yung nga pala yung kasama ko doon, hindi naman pinaalala sa akin na may naiwan pala ako.
Hindi ko naman nakita.
Na-excite bumili doon sa may seven eleven. Tapos ayan. Maaga naman kami natapos guys, saglit lang yung medical namin. Meron lang kami inaantay na nahuli, apat. Tapos nga pala guys, may kwento ako sa inyo. Meron daw palang isang naiwan. Ngayon, kaya pala kulang po pala yung card namin kanina guys, kasi may naiwan na isang tao. Nakabatch namin, thirty-four kasi kami katao. Tapos yung nasa baba is thirty-three. Kulang na isang card. Kaya pala walang umaamin.
Oo, mawawala.
Yung ginawa niya, nagtaxi siya. Nagtaxi siya papunta rito sa may hospital. Yun yung inaantay namin ngayon, tsaka yung tatlo pa na hindi pa natapos. Ayun na guys, bumaba na yung mga anim na babae sa Lechu two. Hmm. Eh, yung uniforme na. Ah! Sige. Ayan. Bumaba na yung mga magaganda. Eh, sa panaginip. <laughs>
Maganda sa panaginip.
Lalaki. Pagbaba natin, dito na tayo sa recreation area. Tapos, pwede tayo doon.
Oh,
Pwede kayo tumapit tatlo. Basta hintay tayo doon.
Yan, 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 yan.
Jude, kaya parang bahala sa
Si Joanna na bahala, pre. Ayun na nga guys, ang sunod na ibababa, ito na yung mga boys. Kasi magkahiwalay yung dorm nila. Ah, uh, ilan ba sila? fourteen? fourteen na Lucho two na lalaki. Tapos yung the rest na is Lucho three na kami naman ang ihahatid maya maya after nila. Yung makikita mo sa labas. At, uh, ay, kaso hinarangan ni Solar eh. Ayan o.
Mm, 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 mm.
<laughs> So yung nakatutok eh. Gusto, ta gusto talaga sa kanya yung exposure eh.
Baka sa akin pa masisi ang vlog mo.
Ayun o, nakatutok sa kanya.
Pag in-upload mo, puro sa solar na lang.
Kaya nga, mukha ko nagkagano'n ako doon, mga mata ko na lang nakikita ko.
Gusto niya pa nga magpagawa ng ano pre, slide siya. <laughs> Ayop na Solar to. Ayan na. Bye bye guys. Ingat kayo sa ano, kung saan kayo papunta.
Ito sa mga unimicron may-ari niya, ano?
Oh, yun yun, micron yan.
Ang layo na.
Hoy, kayo mga maleta!
Pre, ingat ka pre ha.
Bye-bye, bye-bye.
See you na lang pagka ano, pag mga magkataon na magka-day off, day off tayo. Good luck sa inyo guys ha.
Eh, tulungan niyo muna tayo.
Kita na lang tayo soon.
Sa ilalim niyo. Kulay blue pare. Yung puti. Hindi, yun oh. Oh, yan, yan, yan.
Pre, nasa ibabaw, yung maliit pre.
Gilid mo muna dyan.
Ayan yung, ito yung mga Unimicron L C two.
Pre, nasa ibabaw.
Yung dorm nila guys sa kabila, hindi Tara pa sir.
Kamitan?
Ayan, ayan yung susa. So, 这里很远的，对不对？没没有买东西。
走去前面。
有有吗？
很远，这有公车可以坐。
叫你们要分，你们都没有分。
Oh, pre.
Kala ko, kala ko nasa probinsya lang ako eh. Kaya may may inuman pa dyan oh.
Ano yung micro niyan?
Ito. Oh, dapat na yun yung micron yan.
Ito.
I will go up.
Ito.
So ayun na nga guys. Nagsibabaan na sila at ayun po yung dorm nila, maliit lang. Sa amin kasi building eh, malaki o condominium.
Ano yan? Diretso na yung ano natin, yung workplace natin.
<laughs> Ha? Ay, sa, sa kanila kasi condominium, sa atin condominium.
Ah, saan ba yung ano nila, yung company nila?
Yun doon yung binabaan ng mga babae.
Ay, May shuttle sila?
Iba na.
So sila ang malayo.
Oh, sila malayo.
Buti naman.
Yes.
Bye!
Goodbye guys. See you when we see you. Eh, ay, i-chat mo na na papunta na tayo kay ano, para yung foods natin.
Give it to me like.
Guys, kunting update nga pala. Papunta na kami sa aming dorm. Ah, pangalan nun ay Lutsu three.
Hindi, go-kart! Go-kart! Parang sa go-kart.
Oh, go-kart yan, go-kart. Ang saya kaya niyan. Mababa, ang bababaw lang kasi ng kasiyahan ng Chekwa eh. Ayaw daw talaga ng bilihan dito. May bilihan pero doon-doon pa daw.
Kaya nga iba, good for one month na. No?
Hmm.
Ang pangit ng parking ng e-bike nila, pwedeng manakaw.
Wala.
Sa gilid lang.
Hmm.
Kaya nga. Kami, yung mga, mga nakamodified pa yung iba.
Na yung tahimik na yung bus namin. Lumabas na yung mga maiingay, ako na lang natira.
Hello! Kasi dito ako sa Sipan yata twenty-five.